Ayun na. Ay, si Gagawad oh. Paalis na naman oh. Gago talaga eh oh. Ayaw maglagi dito eh. Uuwi, sugat-sugat eh. Kumain na siya eh oh. Alis na siya.
Ayaw yata nila.
Eh, baka nahihiya pa sa'yo.
Ayun.
Bigyan namin ng laruan yung mga bata. Yan. <laughs> Natatakot eh. Ah. <laughs> Panibagong araw, panibagong blank check na naman, blank check na go. Magpapasya ako na magiging value ng araw na to. Ah!
Sarili nila yung lahat naman ng taong malungkot dahil malungkot lang sila dahil sila depressed.
Uploaded na sa YouTube ni Tio Bry, ayan.
Pero wala naman talagang clinical diagnosis.
Isang bagay na ininsist mo na meron kahit wala naman, nagiging totoo siya.
Solid yan.
Unang-una, kaya hindi rin siya
Ayun oh, apat kami dyan oh. Chay Chester, Tio Bry, ako, tsaka si Joshan Point. Nasa software na rin natin yan. Chachap-chapin natin yan. Pang reels reels. Wow! Tanghali na. Tapos na tayo mag-edit nung pang-upload sa Facebook page ng The Panget Lives Matter. Nalat nyo, no? Nalat nyo yung tsinelas ko. O, gusto ko ubusin mo to. Pakita mo ako. Ubusin mo to. Kasi Gagawad, ang inang arte. Anong ginawa nyo? Ano dyan? Gusto ko ubusin mo yan. Nyeta ka. Ito si Sitsu Dog. And si Commissioner, nabuntis na naman. Puki ng inan to. Buntis ka na naman. Ayan, maglulola yan sila eh. Si Commissioner, ito. Anak niya to, si Tsudog. Ito si Tsudog, anak niya yan. Ayun si Clarissa, medyo maputla. Ito si Bong. Ayun si Bong. Oh, okay na na. You know. Ako si Club, oh. Boss! Boss ka! Boss ka! Panis. Oh. Punta tayo sa... Punta tayo sa Panget Lives Matter H Q. Titiktok tayo doon. Pang yellow basket. Yeah. Maaraw na ulit. Okay yan. Para matuyo yung mga, yung mga pinagtabasan dyan.
Tara. Proxy muna tayo ng tinapay. Wala, binili ko na par. Ayun oh, nag-iisa. Wala eh. Proxy muna tayo ng tinapay. Cravings lang, cravings. Boom! At andito na tayo ngayon sa The Panget Lives Matter H Q. To, cravings. Cravings. Kasi may kape. Cravings ba? Ah. Isa sa mga kabobohan. Isa sa mga kabobohan na gusto kong i-share sa inyo para maging aware kayo. Hindi ako lumaki sa... Hindi ako mal, hindi ako lumaki, hindi ako pinanganak sa may pera na pamilya. Ngayon, isa sa mga kabobohan na nagawa ko nung nagkaroon kahit papano, nung nagkapera, na-confuse ako sa kung ano yung talagang masarap, kung ano talaga yung totoong nag-e-enjoy ako. Na-confuse ako kung ano ba talaga yung masarap, ano ba talaga yung na-enjoy ko siya ng sagad. Diba? Na-confuse ako kung ano yun. Diba? Ang nasa isip ko lang, basta mamahalin, basta maganda sa my day, basta aesthetic, yun ang gagawin ko. Na ngayon ko napagtatanto, na-realize ko. Marami kang realization ngayon, ngayon twenty twenty-five kasi sobrang, alam kong hindi lang ako, sa inyo rin, kakaiba yung mga nangyari ngayon twenty twenty-five. So marami kang realization. Ayun, isa sa mga realization ko yun na, like for example, okay naman pala tong ganto, masaya naman pala to, masarap naman pala tong mga gantong tinapay, tas may kape ka. Diba? Before kasi, kailangan sa mamahalin, kailangan sa aesthetic, kailan, kailangan sa maganda sa story. Para saan? Diba? Tangina. Napagtanto ko, nagpapasiklab na lang pala ako sa mga tao eh. Diba? Hindi ko naman pala na-enjoy yung ganong kainan, overpriced. Diba? Pero yung ma-experience mo, okay din, okay din. Hindi na ako magda-drop name ng mga mahal na nakainan ko na walang bitaw. Diba? Parang okay naman pala yung ganito. Eh, stop ka ng ganito. Alam niyo to? Yung hindi ko alam yung tawag dito eh. Ito yung tinapay sa bakery na may chocolate na di malaman. Hmm? Champion! Diba? Sa mga kagaya ko dyan na pinipilit mag-survive at magpapera, huwag kayong maging confused sa kung ano talaga yung masarap at na-enjoy nyo versus sa kung ano yung mahal at maganda lang at aesthetic lang. Diba? Yung maganda at aesthetic lang, ang napiplease lang nun, yung ibang taong nakakita, una, nandun ka, doon ka kumakain, story ka, nandun ka naman. Sila lang yung napiplease nun na hindi mo nga sila piniplease eh. Diba? Hindi man sila yung nagbigay ng pambiling ipangkakain mo dun.
Na ma-enjoy yung ikaw. Tapos na tayo dito mag-TikTok. Balik muna tayo dun sa Hub, mag-edit tayo. Sa nagtatanong, Paolo pangalan yan. Nagtatanong kasi babae pa sa comment section. Ano daw pangalan na naka-block? <laughs> Andito na ulit tayo ngayon sa bahay. Lilinis-linis lang tayo dito ng mga ginulo nila. Lalaro-laruin muna natin itong mga pussycat. Oh. Hehe. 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 Ito si Makmak. Pangalan niya ay Makmak. Kamukha niya ang kanyang nanay na si Shih Tzu Dog. Ito si Bong, oh. Ay, si Bong sumisilip, oh. Si Makmak active, oh. Wah. Wah, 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 wah. Hmm. Hip. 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 Ito mga ilipad pa ng bagyo to eh. Lagay. Eh. Alright na yan. Maliwalas, aliwalas. Ayun mga pussycat. May naririnig ako nagmimiyaw. Gano'n dyan. May naririnig ako nagmimiyaw ah. Meow. Meow. May naririnig ako nagmimiyaw eh. O guni-guni ko lang. Mga pusa oh. Dito pala ang kanilang nagiging playground. Ayun oh, nag-umpisa dito. Tapos na tayo dun sa mga maliliit na pusa. Yung malaking pusa ako naman papakainin ko. Yung malaki kong pusa oh. <laughs> Nabalik na kami dito sa bahay matapos kumain. Idadrop naman natin siya sa kay Marilag Nails. Si Marilag Nails ba yun? Yan, si Marilag Nails. Papagawa siya ng kuko niya. Marilag Nails. Sino ba pangalan ng be? Ha? Be? Ha? <laughs> Pati yung kuko mo. Pakita mo dito. Before. Okay naman. Okay naman yan ah. Ano pa, ayos pa. Saan ba dyan si Marilag Nails?
<laughs> Ayan, papasok dyan yun. Si Marilag Nails. Ah, agay! Andito na ulit tayo ngayon sa bahay. Ish. O A. Ito naman. Ito, kala mo aping-api ang putang. Ano ba? Parang aping-api ah. Ah? O A. O A ka. Top one O A. Top one O A sa mga pusikat. Si Kagawad. Si Commissioner, banayad whiskey lang eh. Eto. Oh. Gusto ko ubusin mo to. Gusto ko ubusin mo yan. Oh. Pakita mo ako, ubusin mo yan. Ubusin mo yan. Ubusin mo. Okay, pakita mo ako, ubusin mo yan. Yung mga sugat mo, tuyong-tuyo na oh. Tapos mananariwa na naman yan, lalabas ka na naman mamaya. Ah. Ubusin mo yan, pakita mo ako. Okay, ubusin mo yan, pakita mo ako. Only refill yan, pare. Oh. Oh, ikaw. Oh, kain ka. Kain. Sino yan?
Anytime. I-auto
Boss, nakapaligo na tayo, par. Okay lang ina mo. <coughs> Nakapaligo na tayo. We proceed! Dadamputin na uli natin si Wada doon kay Marilag Nails. Tapos na daw ang kanyang nails, hapon na. Ano, five twenty na. Tara. Sira agad. Sira agad.
Hindi.
Ten? After? Ten, after kita.
Madilim.
Wow, kamot mo sa likod ko mamaya yan. Panibagong araw, panibagong blank check na naman, blank check na ikaw magpapasya ko ng magiging value ng araw na to. Ngayong araw ay nineteen. Mansa rin namin ni Wada. Kaya andito kami ngayon sa, yan, Parqal Mall. Ayan. Kami sa Parqal Mall. Tapos na natin siyang picturean, tapos mamaya ulit. Kakain na muna kami. Ay, ang ganda nung Sige, lagay mo dyan. Mm. Manginginay na muna kami ba? Okay na kami dito. Champion. Champion.
Basta kami manginain. Drip check. Yun, oh. Ngayon ko lang nila suot sombrero na to. Pero ang model dito ah. <laughs> Be, Pimansari. I love you.
Love you more.
Wow. Lagay mo sa tenga mo. Itsura. Wow! Andito kami ngayon sa Ayala Malls, Manila Bay. Yan, Ardene. Titingin-tingin lang si Wada dyan. Yeah. Ayan o. Ardene. Ardene. Bumili kami ng kulay black na yogurt. Tsaka, ayan. Dito kami ngayon sa Glad King. Bumabati-bati pa ako sa labas. Mukha na palang ulol yung... Ito ang ano niya eh. Kumbaga sa lalaki, sa motor ten up. Sa sasakyan, J D M Select, R-Spec Garage, Banawe. Sa babae, Glad King tsaka Watson.
Kailangan ko yan. Kailangan ko yan.
<laughs>
Maliit yung ganyan ko.
Parang manganganib kung ako mismo yung danger. Kilo-kilong dope shit, luto parang Walter. Cellphone ko ay non-stop sa dami ng order.
Nandito kami sa kilometer twenty-three. Bali, pabalik na kami ng Bulacan. Uh, maghapon na na muna si Wada. Ah, bili ko tong tsinelas kahapon, ganda. <laughs> Yeah. Sakto yung binili kong tsinelas pang massage-massage. Kasi sa di malaman na dahilan, biglang sakit yung ito ko, yung aap ko. Hindi naman ako natapilok, hindi naman nabagsakan ng kung ano. Biglang ang sakit-sakit, puki ng inang yan, chinat G P T ko. Tangina pagka-chat G P T, chinat G P T ko. Ano ang sanhi ng biglaang pagsakit ng paa nang hindi ka naman nabagsakan o hindi ka naman natapilok?
Tangina, lumabas. Gout. <laughs> Gout ang lumabas. Ano to? twenty years old things ba to? Ang sakit. Dito siya sa part na yan, di ko siya mailapat ng husto. Ngayon, sabi ni ChatGPT, mga dapat daw gawin, i-flush out yung uric acid sa pamamagitan ng tubig. So, uh, November twenty ngayon, first day. Mag-water fast tayo hanggang katapusan. Para ma-detoxify na rin yung katawan natin. Panibagong araw, panibagong blank check. Blank check na ikaw magpapasya kung ano magiging value ng araw na to. Punta tayo sa Panget Lives Matter H Q. Titiktok tayo. Okay nang inang sakit. Ah! Ah! <laughs> Sarap ng araw. Alam nyo bang kailangan nyo yung maarawan para di kayo mabobo? Dati akala ko, ano tawag dito? Monk mode. Monk mode. Hindi ka alis dun sa... Doon ka lang maglalagi. Sa kaso ko, dun sa ano ko, sa workspace ko. Monk mode, doon ka lang. Make money ka lang. Nakapag make money naman. Kaso, mukha ng burat. So, kailangan talaga to sinag ng araw. Ay, ah. Ilan parcel ko sob dumating? Apat? May ako sa may isa?
이게 점잖게 대주니까 네가 아주
Good trip. Dito tayo sa Panget Lives Matter H Q. Tara. Dumating na yung mga parcel natin. Ano, Father and Son. Ito yung ginagamit kong pabango, Father and Son. Titiktok na muna ako dito. Ito yung mga parcel natin. Mga bagong send yan ng Father and Son. Parokya na tayo ng Father and Son. TikTok shop. Puta kita, sakit ng up ko. Parang siyang namamaga. Walang iya. Papagas muna tayo. Uwi na muna tayo. Di ako makapokus. Ang ina, sobrang sakit. Ah.
First time ko magkaroon ng ganito, maka-experience ng ganito, ang sakit. Kahit anong lupit mo, nakakawala sa hulog eh. Ay, puta. Sakit. First time kong maka-experience nito. Hindi ako natapilok. Hindi nabagsakan ng kung ano. Hindi naman nangawit, napilipit, napagod or kung ano. Biglang sumakit. Ang sakit. Nasa loob siya eh. Kasi nagaganto ko siya eh, oh. Nagaganyan-ganyan ko siya eh. Pero pag ginaganto ko siya, masakit. Yung mga kalamnan, masakit. Tangina. Sa sobrang sakit, kahit anong lupit ng <laughs> straighten up ng utak mo para gawin yung mga dapat mong gawin. Tangina, ang sakit. Ano talaga siya? Bali, umuwi na muna tayo dito sa, sa ating workspace. Sakit po siya. Chinat G P T ko eh. Sanhi ng biglaang pagsakit ng paa nang hindi ka naman natatapilok or nababagsakan ng kung ano man. Nag-gout yung lumabas, gout. Eh, hindi ako yung ano, hindi ako yung makagamot na tao. So, ano yung ano, ano yung, uh, ano ba to? Ano yung paunang dapat gawin? Yun, sagot ni ChatGPT, uminom ng maraming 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 tubig para ma-flush daw yung uric acid ba yun? Ang sakit po siya! twenty-eight years old daw ako ngayon. twenty-eight years old pa lang ako. Sa mga magtatanong ilang taon na ako, ba't ako nakaka-experience ng ganito? Wala, ano eh, unhealthy diet eh. Unhealthy diet. Tas one week na akong na-stop sa gym. One week na. Huwag kang magantay ng kung anong rason or dahilan kung ba't ako na-stop. Na-stop ako one week na kasi uh, pumapalpak akong pumunta. Nagfe-fail akong pumunta. Nagfe-fail akong kumilos para pumunta. Walang, wala kang, <laughs> wala kang maririnig sa akin na kung anumang dahilan na ginawa ko lang na kung anong dahilan para lang bumango yung pangalan ko sa'yo. One week na akong di nakapag-workout kasi tinatamad ako. Ganun. Tinatamad akong pumunta. Tangina, ang sakit. <sighs> Walang iya.
Si Wada nandun sa ano niya. May sarili siyang ganto rin. May sarili siyang ganto, may sarili siyang studio. Kasi masyado nang maliit to para sa amin eh. Masyado nang maliit to para sa amin. So, sa daytime, may sarili siyang ganto. May make money siya doon. Ako rin dito. Kasi ayaw din nun, ayaw din nun ni Wada sa maingay. Ako pag nagbibideo ko, lagi akong nakasigaw eh. Lagi akong nakasigaw, <laughs> lagi akong galit. Nagulat siya. So, may sarili siyang ganto. Andiyan lang, sa kabilang street lang din. Same neighborhood. Kabilang subdivision. Uuwi yun mamaya mga hapon na pagtas niyang mag-make money doon. Tang, eh, sakit! Grabe. May bago akong page. Bago na naman yung page ko. Putang ina niyan. Yung Legendary Ato Class S na kumalat sa Facebook nitong past few months. Bago din yun. Nung May ko lang binili yun. Pang kinsing page ko yun. Ngayon, bumili na naman ako. Ato Class S Worldwide. Bumili ako ngayon. Hindi ko pa nararatatat eh. Kaya baka di pa lumalabas dyan sa mga feed nyo. Pero may bago. Pang sixteen na page ko na. Pang sixteen na page ko na ngayon. Magtatanong ka, sa pang ilang page ako titigil? Diba? Sa ano ako, kunya, diba, paulit-ulit nawawala yung page. Bibili akong bago, gagawa ako bago, ratatat na naman, from zero. Bakit hindi ako napapagod? Ba't ayaw kong maglubay? Kasi gusto ko. Oh, wala na uling kung ano mang reason na maririnig ka sa akin na motivational shit. Gusto ko eh. Kontrolado ko buhay ko. Diba? Kontrolado ko reality ko. Nawawalan ako ng page, nadidilitan ako ng page. Eh gusto ko, isa pa. Oo. Ngayon, ang tanong, hanggang kailan yung isa pa na yan? Hanggang ano lang ako? Hanggang one thousand four hundred six. Hanggang one thousand four hundred six na page lang ako. Pag nasa one thousand four hundred six na page na ako, tas wala pa ring magical na nangyayari sa buhay ko, dun lang ako titigil. Layo pa, nakapang pang sixteen ko pa lang eh. Diba? Pang sixteen ko pa lang, sixteen out of one thousand four hundred six. Saan ko nakita yung one thousand four hundred six na yun? Hindi ko alam kung saan ko nabasa yun, pero yun yung ano, yun yung batas ng mundo. Ayun yung batas ng mundo. Uh, pag may gusto kang bagay, may gusto kang tripin na isang bagay, hindi mo siya pwedeng makuha sa isa, dalawa, tatlo, sampung kuha. May mga nakakuha ng isang kuha, pero may mga taong nakakuha sa ika one thousand four hundred six pa. Si Mister Beast lang eh. Google nyo. Proven to. Facts to. Si Mister Beast, nagtrending siya sa ika one thousand niyang video pa. Diba? So kung may gusto ka, may titripin kang <laughs> kung ano man, kailangan mo siyang gawin ng one thousand four hundred six. Ganun kahaba yung P C mo.
Ba't si Josh Mojica, unang try ng negosyo, kangkong chips, boom agad. May mga ganun nga. Ayun na yung mga ano, yun na yung mga, doon na papasok yung idea ng may kanya-kanya tayong kwento. Pwedeng si Josh Mojica, nakuha niya na sa, sa unang try pa lang. Ikaw, pwedeng nakuha mo sa ika one thousand pa. Mister Beast, nakuha niya sa ika one thousand pa. Diba? Kaya ang batas ng mundo, one thousand four hundred six. Diba? Gusto mong maging malupit na mananayaw, o kailangan mo mag-compete ng one thousand four hundred six. Tanga na, madami. Nakakatamad yun. Ganun talaga. Hindi, hindi kasi para sa lahat. Hindi para sa lahat. Ako, ang aim ko, ang ini-aim ko, gusto kong maging ano eh. Gusto kong maging uh, ma-impluwensyang individual. Gusto kong maging ma-impluwensyang individual. Pag sinabing ma-impluwensyang individual, andyan na yan. Uh, financial freedom, uh, kapangyarihan, ma-impluwensya ka nga eh. Diba? So, kasikatan, clout, diba? O nakaka sixteen page na ako. Nakakain ako ng masarap, nandito ako sa ganitong sitwasyon, uh, nakahawa ako ng ganitong bilang ng pera, naka-experience ako ng ganito, nakabili ako ng mga ganito. Sa ika thirteen na page ko, yung page ni Ato and Friends na nawala rin noong April. Diba? O. Sa ika thirteen page ko, natikman ko yung one percent ng pwede kong tamasahin dito sa ini-aim ko na long term, which is yung maging ma-impluwensyang individual. Diba? O, tikim lang yun. O, sa ika thirteen page ko, na-experience ko sa, sa ika thirteen page ko, na page ni Ato and Friends, natikman ko yung, yung lavish life, yung masarap na buhay, yung hindi titingin sa price tag, kakain ng gusto, walang pake kahit magkano, na-experience ko, pupunta ako sa ganito, pupunta ako sa ganyan, walang problema, na-experience ko yun sa ika thirteen page ko. Di ba? Ay nawala yung ika thirteen page ko. Eh, yung limit one thousand four hundred six. Isa pa. Oh, gusto ko. Ganun lang naman yun eh. Tanongin mo sarili mo kung gusto mo. Di ba? Kung gusto mo. <laughs> Kaya pag may naglumalapit sa akin na ganun, boss, paano ba magganto? Hindi naman ako expert sa ano eh. Sa kung saan man. Sa pagpapasikat, mindset, mindset. Hindi ako expert sa ganyan kasi in the making rin ako eh. In the making rin ako. Kahit yung anti-supot. Yung anti-supot, sinabi ko sa kanila yun eh. Kay Josh tsaka isa daw eh. Titigil lang tayo sa ika one thousand four hundred six na episode. Kapag sa ika one thousand four hundred six episode tas walang magandang nangyari, isip tayo ng ibang way, ganun. O nakaka one hundred fifty-five pa lang kami. Naka one hundred fifty-five upload pa lang kami. Monetize na yung channel. Ah, nagkakaroon na ng community si Anti-Supot. May maganda nang nangyari. Diba? Ganun yun. Tang ina, pinipilit kong makipagkwentuhan sa inyo kasi putang sakit ng paa ko.
Pag pinatay ko tong cellphone, edit ko to, upload ko to, anong oras na? Alauna. Upload natin to ng three. Pwede. Sige. Ah, uh, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Kung umabot ka dito, maraming maraming salamat sa'yo. Solid ka. Comment down below anong pangalan mo. Yeah. Pwede, no? Pwede pa. Pag-giveaway tayo sa Pasko. Ng mga subscribers dito sa YouTube ng merch, no? PangetLivesMatter na merch. Yeah. Edit ko na to. Tapos, baka maligo ako. Tapos, mag-content ako dun sa bagong page. Tanginan, sakit! So, ang mini-mission ko, kailangan ngayong araw makasampung ganto ako. Ito yung pang-una. Hindi ko pa nauubos. Sabi ni ChatGPT, kailangan daw ma-flush yung uric acid sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig. So, quinse, sampu or quinse ganto. Ito yung pang-una. Tanginan, sakit. Legit, pre. Ang sakit. Hindi naman siya namumula or namamaga. Ang sakit niya, internal. Internal, sakit. Ay, puta. Bukas ulit. Or kung ano man. <laughs>